Magandang araw mga kataktika, at ngayong araw na to tayo ay bibiyahe sa Pico De Pino, Tanay, Rizal, sa Ortigas. Yan, via ano tayo, ah, Marikina yung magiging daan na yo. Samahan niyo ako sa biyahe mga kataktika. Ngayong araw na to papuntang Pico De Pino, Rizal.
Galing ka Antipolo, kailangan alas kwatro.
Ganong kaagang preparasyon, ano?
Oo.
Kung tutusin, ano lang yan, nasa kalahating oras na biyahe.
Mula Quito noon, sila ang uh, andyan hanggang Quito. thirty minutes from uh, San Miguel, Malacanang, Malacanang.
Malacanang.
thirty, thirty-five. six by six pa sakay noon. Ah. Military uh, truck.
Mula Cogeo hanggang Malacanang.
Mm.
Kalahating oras lang tinatakbo dati.
Mm.
Nine, ano yun, nineteen, nineteen seventy-eight.
Mm. seventy. Mm.
Ah, ngayon, ilang oras na?
<laughs> Halos ako. Halos mahigit doble.
Doble na.
Yeah. Kasi ito puro pala yan. Yan, puro ano yan dito. Pag lumalakas ang ulan, parang uh, dagat ito.
Itong area na to.
Kulay uh, three in one na kape. Ay, akalain mo mula doon sa ano, taas, papunta tubig dito.
Mm-hmm.
Dito pag ano, catch basin.
Ito yung mababang area.
Mababa to dati, tinambakan na tinambakan. Pero pag, pag malakas na malakas talaga, kita doon. Yung katabi ng uh, tower ng ano, ng P L D T.
Mamaya pag-uwi natin. Sana hindi traffic.
Uh-huh.
<laughs> Puro manggahan yan. Ang taas niya. Ngayon halos pantay ng lupa. Swerte nga ng ano dyan. Mga ano ng lupa dyan. Nagkaka-traffic lang ito sa may ginagawa eh.
Yung intersect.
Yung uh, release na yun. Yan, dating ito. Dating yung matanda dyan nagtatanim ng kamuting kahoy.
Mm-hmm.
Tinatayuan ng Mercury.
Bali, dating nagtatanim ng kamoteng kahoy.
Yan.
Tapos, tayuan na ng Mercury, yung lupa niya dati.
No, nineteen eighty-six.
nineteen eighty-six. Ah, matagal na rin pala yung Mercury na yun, no?
Oh.
Hmm.
<laughs> Yan, Cogeo.
Ayan yung Cogeo.
Gate one.
Cogeo. Ito ba? Anong lugar?
Ito, harapan.
Ah, ito. Siya. Ito yung Ropali dito sa Cogeo.
Hmm. Ito, okay.
Malawak na karsada rito, ano?
Yeah. Yan. Ah.
Mm-hmm.
Shortcut papunta ng Antipolo.
Ito to, uh, Antipolo to.
Lalaki ng building na yun.
Very progressive na, no?
Yung area na yan, relocation ng National Housing Authority.
Ito.
Hmm. Noong nineteen seventy, nineteen eighty?
nineteen eighty.
Hindi, hindi, eighty, eighty-two. Ang tawagin nila yan, Cubita Village.
Kumita Village. Hanggang ngayon.
Hindi na. Ah, Padilla na. Bagong na yun.
Apat din.
Kasi pina, pinano ni First Lady, ni Imelda, ah, nasubdivide niya yan.
Mm.
Ang ginawa niya, pinalagyan niya ng kubeta. After nung, uh, ano siya, yung bumisita sila sa China ni, yung, ano, anong year yun? Kagaya ng uh, kubeta ng China.
Mm.
Simento, naka-flat, pantay siya sa simento, sa flooring, ang uh, inidoro. So, pag dumumi ka, nakatingkayad ka. <laughs>
Mm.
Lawak ka, nandun doon, yan. Lahat ng uh, lahat ng squatter ng Metro Manila dito ni-renovate.
Itong area na to.
Mm.
O di may sarili na silang property, ano?
Bin, bin,
nineteen, ano yan? nineteen eighty-two.
yeah. Nakakuha ako dito noong nineteen eighty-six.
Dito sa Padilla.
Mm, uh, ah, almost, eh magkano lang sahod na sa M M D A, makapag-savings pa ako sa bangko.
Bali, twenty-five years to pay dati, yung one hundred square meter.
Di ba, ninety?
Ano yun? nineteen eighty-six.
Yeah, eighty-six ko na po.
fifty pesos kada buwan? Talaga naman. <laughs> Swerte-swerte talaga, ano?
Ay, mura talaga noon ng mga ganyan na nasa.
Ay, magkano kilo bigas nun?
Ay, mura.
Mga magkano?
Matanda. Basta sumasahod ako ng nine hundred monthly.
nine hundred monthly. Tapos ang binabayaran mo, uh, fifty pesos kada buwan sa lupa.
Mm. Mm.
May savings pa.
Kaya pag uh, hindi ano, nakakapag uh, every ano, every Labor Day, ten percent across the board increase. Magkano lang yung basic no? Ito, puting bato.
Puting bato ang tawag dito.
Oh, ayan. Dahil, ito, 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 ito.
Ay, yun, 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 yun yung may puti. Ayun, puting bato.
Hmm.
Puting bato, di yan yung tinatawag na marmol?
Hmm. Ah, diyan, ah, nag-aano sila dyan eh. Diyan. Diyan, ah.
Nangunguha sila ng marmol?
Dati, barang,
Anong lugar po ba to?
ano to, yung barangay Inarawan na yata to.
Barangay Inarawan. Ito yung may marmol, puting bato.
Yan ang Marikina Water, ano, Reservation yan eh. Dati walang kalsada dito, yung mga nagtitinda ng gulay, yung mga naggugulayan. Naglalakad yan hanggang Pico.
Nilalakad lang nila dati.
Oo. Mm. Kasi may dump site dito ang M M D A. Na-assign ako ng two years dyan.
Ang ngayon wala na yan.
Sarado. Dati-dati dito kami kumukuha ng tubig na inumin.
Itong area na to.
Mm, yan, yan. Yan. Hanggang yan. Yan, yan, ito. Yan, yan. Nagsusupply dito eh. Nagsusupply sila ng tubig dito. Pero may N W S S na rin dito yan. Ito, itong linya na ito.
Yung tubig nila bukal?
Yun nga, yung malakas ang bukal. Kaya nga yung water, Marikina Water Reservation yan.
I see. So natural yung tubig?
Pinatingnan niya namin dahil kami kumukuha.
Oo.
Pwedeng uh, inumin.
Direct.
Oh, potable, potable siya.
Potable. Ang galing ano? <laughs> Libreng tubig. Ay, parang sa may ano, yung papuntang Santa Fe.
Ah, oh, yun.
Diba tumatapon lang tubig dun eh.
Oo, pinapabayaan na. Ito continuous din to eh.
Oo.
May parang may swimming pool sila na ano, iniimbakan.
Mm. Oo, eh, yun naman talaga ang ano, sinasabing mineral water, di ba?
Nakikita lang. Oo. Maganda ng punta doon.
Mm, suwabe.
Hmm.
Ang ganda rin ng view.
Pag Sabado at Linggo, tingnan mo mga rider dito.
Talaga?
Hmm.
Dito ang konta nila.
Hmm.
Maganda. Ganda ng view.
After ten years, wala na yung view na yun.
<laughs> Dapat makuha na na ngayon.
Hmm.
Puro establishment na yun. <laughs>
Oo, sa bagay, ganun ang development eh.
Eh, dyan sa may Pico de Pino. Nung unang punta namin ni Pico de Pino, restaurant lang yun.
Mm-hmm.
No. After three years, four years, tingnan mo, may nasa itaas na sila. <laughs> Tapos yung sa kabila, may extension na.
Nandun na yun. May development na.
Oo, oo. Dito pa lang yung dati, dito yan, eh, nauna na yan. Ito, tsaka may parang konti-konti.
Sierra Madre Restaurant.
Ngayon, sunod-sunod na. Three years, four years, ah. Grabe na, dami na.
Oo. Ganun nga. Yun nga lang kaninang kinuwento mo, di ba?
Yeah.
Puro palayan lang dati yun.
Oo.
Marilaque.
Ah, pinalitan nila. Hindi na Marcos Highway. <laughs> Ilang dekada yun, hindi napagawa. Hindi na napapadaanan ng bus, mga light vehicle lang. Nung umupo na si Rodrigo Duterte, pinayos.
Naayos na.
Yung railing niya ganyan, iba. Parang gulong siya pag uh, sumagi ka dyan, umiikot yung gulong.
Talaga?
Hindi ganyan.
<laughs>
Hanggang nanakaw. Marcos Highway. Hanggang yung pantayan, lusot ng Bicol. Na
Touchdown, Pico de Pino. Ayan mga kataktika, at nakarating na rin tayo dito sa Pico de Pino, Tanay Rizal. Ayan. O mga kataktika, ah, akyat tayo sa viewing deck at ipakita ko sa inyo ang iba't ibang anggulo ng kuha natin dito sa viewing deck. Yan yung Laguna de Bay mga kataktika. Medyo hindi lang tayo pinalad na makakuha ng, mag- ng maliwanag na anggulo, pero yan, aninag na aninag natin ang Laguna Lake. Ayan. Sana inyong naibigan ang pagpasyal natin dito sa Pico de Pino.
Tanay Rizal. Ito, talagang, ayan, may mga pino rin. At syempre, yan ang ating magandang tanawin dito. Yan, Laguna Lake. Don't forget to like, share, and subscribe mga kataktika. Itong ating biyahe dito sa Pico De Pino, Tanay Rizal. Ayan, oh, maliwanag na dito yung view ng Laguna.